Lapo.
Good size.
Kuha ni lulipap.
Ding.
Tatlo.
<laughs> Nakabalik na natin kanina.
Hmm.
Yeah!
Yan. Huli ng si Papa.
Ay, eh, kambal.
Yun, dalawa. Dalawang lapu-lapu. Yun.
Yan.
Putian.
Ano pati ang patong pati
Poron.
Ngayon, paalis na kami. Papunta kami ng laot. Yan, si Kuya Rory.
Tulo ha, ito ko na ako tong dagmol na to.
Yun.
Nang huli.
Kahuli ng si Papa. Malaki daw doon, malaki-laki.
Malaki-laki sa maliit.
Malaki-laki sa, sa big.
Malaki-laki kaysa sa maliit. Oops, ito na.
Papay.
Sapay na, anay buhi. Up, tulo.
Yun.
Up. Mm.
Tatlong patlakan, tawagin dito. Sa Biliran Tingag.
Ramos na. Kasal ko na akong sibad.
Yun, nakahuli ng si Bro Ligtik. Yun, tatlong mga tingag.
Sangit lagi pangora.
Mga itom. Yun, nakahuli ng si Papa.
Up, isa lang. Mamaya, tatlo na yan.
Isang lapu-lapu.
Ang kapitan adi pa.
Hmm.
Di pa na ako.
Yun, may huli si Miss G C.
Uy, nalibang ako dito.
Marami, marami-rami to.
Uy.
Wa ka ka, di ka maapil diha.
Nalibang ba ako ba sa
Kakban na diha. Ay, damo, damo.
Ah. Kibi.
Marami-rami. Yun.
Kibi yung taklakan. Uy, makaway lang kibi oh.
Ilang piraso.
Apat.
Igbaw, K C, igbaw. Tanan.
Ano po ngayon?
Yun. Apat na piraso yung huli ni Miss G C. Magaling si Miss G C ah.
Miss pagod.
Ang tagal rin, matumong ka di. Kay kataas ang kawil.
Sige, butang lang na dihang kawil sa bus. Butang na diha, di ba nakagumok?
Butang na.
Butang lang, ay, para mabidyo ko.
Bangin na rin.
Diri kasi, layo.
Kakuri.
Layo, hindi ko kabidyo. Yun, nakahuli naman si Papa.
Oops.
Ayun.
Yan.
Putian.
Ano pati ang kapang pati ang.
Poron kung tawagin sa biliran.
Meron. Pati ang tawag din.
Hmm. Ayun, nakahuli naman dun si Bro Ligtik. Ano kayang huli niya? Ayan, apat na pirasong bisugo pala. Hindi pala lapu-lapo, hindi patlakan. Ayun, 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 may huli naman si Papa.
Siyon. Ito na, nakabuhi. Nautod.
Uy, sayang.
Tawaray. Tako ra ba po ito nautod?
Ang.
Naputol yung isa.
Asa naputol? Ito lagdong.
Yun, sa gision.
Kasi unduhad to.
Ano ko sa?
Ayun.
Ato nautod nga ni, dara lagdong.
Ka.
Tara, bumalik sila ron.
Naputol yung nylon. Sayang yung isa. Malaki sana.
Kaya na nylon. Lagdong.
Tigi-tigi.
Sa gision.
Nautod ko ng lagdong. Sayang ito. Sige, sige, ito.
Ayun, may huli na si Miss G C.
Akong shirt, luho ba ya?
<laughs> Yun, dalawa.
Tingak.
Dalawang tingag. Ayun, may huli naman si Bro Ligtek. Ano?
Gawas na kita sa kabatuan kay daghan naman.
Kaya to. Oh, yun. <laughs> Dalawa.
Sa <clears throat> sa sa star.
Nalaman
Ah, huli naman, huli. Huli naman si Miss G C.
Akong buhok man, pero bityo akong buhok, kalain, wala asa.
Ang tagal.
Larong udog.
Dako ay. Lagaw.
Asan na yun?
Damo-damo oh. Dili. Kibi.
Yun, laki, ang laki.
Kibi.
Iangat ha, angat ha.
Ano ito?
Angat ha, angat ha.
Angat na.
Yun, oh, yun, tatlo.
Wow, nice.
Hmm. Nakabalik na natin kanina.
Hmm.
Yeah.
Yun, tatlo.
Laki.
Ang lalaki.
Aray, pero sumpay mo na niyo.
Yan, si Kuya Ruwi.
Sunod-sunod lang.
Ano daw yan ang huli?
Lalim pa. Lalim pa.
Yun. May huli naman si Papa.
Dalawa.
Taklakan.
Maliit ang isa.
Yes.
Talsakan og bisugol.
Talakan. So, hay, ano pang kami?
Yun.
May huli naman si Bro Ligtik.
Hmm.
Tingnan natin kung ano yan.
Taklakan lagaw.
Sure, bisugo lang pala.
Ha?
Isang bisugo. Yun, may huli naman si Bro Ligtik. Ano kayang klaseng isda yan?
Sakso.
Lapo.
Parang malaki-laki.
Lapo.
Yun.
Lapo.
Uy, patakan. Yo.
Lapo.
Yo, tara tara, ito may may mabuhi.
Among kunda lollipop, dayo lollipop.
Kunin tayo.
Wala tayo mata, wala didi.
Ngari, ngari na.
Lollipop dayo.
Dagan dire.
Kato dito.
Dagon nga di.
Wa. Sama lollipop.
Lollipop.
Red God. <laughs> Red God.
Wala po.
Maano din ko tayo. Anay lang.
Yun, may huli naman si Papa.
Ay, eh, kambal.
Yun, dalawa. Dalawang lapu-lapu. Laplakan. Ay, patlakan pala.
Ano
Ito, butang ako dito.
Hindi rin, hindi betul betul betul.
La. Sabot.
Ay, patay na.
Ah, patay. Abang presyo ito pa sa presyo no, parehas man.
Ah, parehas na dito. Kadi. Sin. Mas maski lapu-lapu pa na dito, basta patay.
Patay.
Sin na.
Sino kilo rin?
Oo. Kung buhi.
Sapay.
May huli naman si Miss Jessie.
Hindi na da.
Ayun, malaki. Malaking lapu-lapu. Iangat mo yan.
Yeah.
Gaya.
Dito, ipakita mo dito. Ilabas mo.
Ay.
Dito. Sa may balde. Ipakita mo dyan.
Yan.
Ayun.
Aro, kuya, malaki da.
Huli.
Dalawa.
Aray.
Ayun, nakahuli na si Papa.
Patakan, kambal, kambal.
Dalawang lapu-lapu.
Ah. <laughs> Bali paon <laughs> mulag. Yan, adi ito.
Kambal.
Ayun, may huli naman si Miss J C. Si Miss J C, ang galing ni Miss J C yun. Lapu-lapu din.
Yan na, yan na, yan na.
Yun, swerte.
Kambal.
Pero ha?
Tara.
Re, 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 re.
Yan na, yan na.
Swerte si Miss J C ah. Ang galing. Wow. Yun, may huli naman si Miss J C. Ano kayang isda yan? Ayun. Lapo naman, lapu-lapu naman.
Wala. Ah, di ba kailangan?
Swerte si Miss J C ah.
Hindi mga langit.
Siniswerte. Yun.